Hello mga idol, good morning. How are you today? I know you are brave. Laban lang. Minsan, may dumating sa atin na pagsubok. Labanan mo. Huwag mong takbuhan. Huwag mong iwasan. Harapin mo. Lahat ng yan pagsubok sa'yo. Pag nalagpasan mo yan, sasabihin mo sa sarili mo, "I'm success. Yes, I'm success." And don't forget guys, mga idol, take a long walk para ma-maintain yung good health. Okay? And then, love your parents. Especially guys, mga idol, love God. Bye. I love you.